Mga kapuso, marami sa atin ang hindi alam ang kahalagahan ng organ donation. Lalo't hindi ito birong medical procedure. Pero dahil sa dami ng tinatama ng chronic kidney failure, halimbawa, ay napapanahon na para ito'y pag-usapan. At para sa ating makabuluhang usapang pangkalusugan, mga kapuso, ngayong umaga, makakasama natin si Dr. Mary Grace Ann Roque, isang nephrologist o kidney specialist mula sa Region 1 Medical Center. Masantos ya kabuasan na Doc Grace, and welcome to Mornings with GMA Regional TV.
Good morning din po and good morning po sa ating mga viewers.
Okay. Unang-una, ano nga po yung tinatawag na organ donation?
So, ang organ donation po, no, isa po siyang proseso or isa siyang surgery actually, operasyon po, no, wherein meron po tayong donor, no, na magbibigay po ng isang organ sa isa pong recipient or nangangailangan.
Okay.
So, for example po, so sa kaso po ng kidneys, kunyari po, ako po, no, wala po akong sakit, pwede ako pong mag-donate sa isa ko pong kamag-anak or kakilala na nagdadialysis para po hindi na po siya magdialysis.
Alright. Okay, so kailangan pala health rin yung donor.
Yes po, opo. Kasi importante din po na yung donor po is hindi po magkakaroon ng sakit after the donation.
Oo.
Kasi important din po, hindi lang yung safety ng recipient, but also the safety of the donor.
Sino pong pwedeng mag-donate dito?
So, ang mga pwede mag-donate, tulad po ng nabanggit ko, no, kailangan po wala po silang sakit.
Sakit, okay.
Kasi po, baka sila rin yung mangailangan in the future ng organ, so ayaw po nating mangyari yon. Pero ang isa pa pong importante, hindi po pwedeng mag-donate kung minor de edad. So, kailangan po adult po na walang sakit.
Okay.
No? Pero kung hindi po tayo sigurado, meron naman po yung screening.
Pero kung menor de edad pero may consent yung magulang, hindi pa rin pwede?
Hindi pa rin po pwede.
Ah, okay.
No? Kasi po ang organ donation, yan po ay dapat kusang loob, no? Or voluntary.
Okay.
So, pag hindi po kasi makapagdesisyon yung mismong donor, pwede po kasing maabuso or magkaroon ng coercion. So, gusto po nating iwasan po yung ganon.
Okay. Ano-ano naman po yung mga organ na pwedeng i-donate?
Okay. So, meron po kasi tayong dalawang uri ng donation.
Okay.
Meron po yung tinatawag po natin na living organ donation at saka deceased organ donation. So, pag living organ donation, ibig sabihin po buhay po, no, yung magdo-donate. So, kung buhay ang magdo-donate, ang pwede lang po natin i-donate yung meron tayong extra. So, sa kaso po ng kidney, dalawa po kasi ang kidneys natin. So, pwede po natin i-donate yung extra kidney.
Okay.
Pwede rin po tayong mag-donate po ng liver kasi dalawa po yung lobes ng liver po natin. Pero yung mga iba, usually sa deceased organ donation po yon.
May bayad ba or compensation sa isang individual na willing mag-donate ng kanyang organ?
Yes. Okay, isa pa rin po ito na actually controversial po, no?
Oo.
So, marami po kasi dati, no, na mga nababalita po tayo na mga nagbenta or bumibili po ng kidneys. So, gusto ko rin pong ilinaw na ito po ay bawal, ipinagbabawal po sa batas.
Okay.
So, ang ating pagdodonate po ay dapat kusang loob, voluntary po siya. So, wala po siya dapat na monetary compensation.
Doc Grace, kailangan ba full match yung donor at saka yung recipient?
Opo. With regards dun sa match, kasi po, di ba meron po tayong donor and recipient.
Oo. Opo.
Bago po mag-proceed sa transplant, meron po tayong tinatawag na tissue typing and cross-matching para malaman kung gaano ka-match yung kidneys po nila. So, hindi naman po kailangan full match.
Doc Grace, marami nagtatanong, ano po ang kahalagahan ng organ transplant?
Okay. So, ang organ transplant po kasi, no, ang kahalagahan po nito, di ba, I'm sure marami po tayong kakilala na nagdadialysis, dumadami na po sila, no? So, ang pagdo-donate po kasi ng kidney, isa pong paraan para po at least matulungan po natin itong mga pasyente po na nagdadialysis. So, it's very selfless actually, no, yung proseso ng pagdo-donate po natin. Kasi to be honest, sabi ko nga, wala naman pong mawawala sa inyo kung kayo po ay mag-donate. You can still live a normal life, pero malaki po ang magiging impact po nito dun sa makaka-receive ng kidneys.
Yes, dun sa recipients.
Yes po. So again, at least mabawasan po yung mga nagdadialysis natin kasi po mas mahaba po talaga yung life expectancy ng mga pasyente po na nag-undergo ng transplant compared to those on dialysis because it's still the best treatment po for chronic kidney disease.
Thank you so much, Doc Grace.
Thank you po. Maraming salamat po, GMA Kapuso, at para sa opportunity na ito. So, kaisa po ang Region 1 Medical Center at patuloy po natin suportahan ang mga national programs ng DOH.
Mga kapuso, nakapanayam natin si Dr. Mary Grace Ann Roque, isang nephrologist o kidney specialist mula sa Region 1 Medical Center.